D X D C Radyoman Report.
Kasamtangang nipailawom sa rehabilitasyon ang eighty-two ka mga lalaking Children in Conflict with the Law kon C I C L sulod sa Regional Rehabilitation Center for Youth kon R R C Y sa Purok siyete, Bago Oshero, Tugbok District ning Dakbayan. Sigon ni Angelic Blasquez, R R C Y Head, una pa man sa ilang admission sa sulod sa center, aduna na kini sila court orders para mopailawom sa rehab. Gibutyag ni Blasquez, treinta y tres sa mga youth offenders sulod sa pasilidad nag-atubang og kasong rape, samtang daghan usab ang adunay kasong droga, murder ug illegal possession of firearms. Mag-agad usab sa korte kung hangtod kanus-a mulungtad ang rehab sa usa ka C I C L.
The rehabilitation program uh, depends on the court order, no? Depende pod sa ilahang kaso. Some have uh, six months, no, na rehabilitation uh, uh, program. Some will undergo one to uh, eighteen months and usahay moabot pod og uh, two years. But kani siya dili lang na limit sa gihatag ni court, no, nga mao nang iyahang program, but it depends on the performance of the C I C L inside, no, sa R R C Y.
Sumala niini, gitinguha nila nga ang mga nasa R R C Y nga mga delinquent children makabalik sa ilang komunidad ug mga ginikanan nga natul-id gayod ang ilahang mga kinabuhi. Samtang anaa ang mga C I C L sa center, mutanyag ang D S W D eleven kanila og psychological services, home life service, social services, educational services, productivity ug skills development service. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Guinita, Tatak R M N.
R M N News. Diretso Balitang Metro Davao.